Sigurado ka ba talaga, pare, na bubuga mo ng beer sa mukha?
Mumumugin ko pa bago ibuga.
Diyos mil. Dadagdagan mo pa ng diyes mil para twenty mil, sakto. Basta pare, pag yun nagalit, talo ka.
Okay na ho dito ah. Okay na.
Oo, sige.
O sige, umpisa mo na.
Pag yan nagalit, talo ka.
Dito tumama!
Ba't tumatawa yun?
Ba't tumawa yun?
For example, ito. May dala ka bang pera dyan? Na pamabayad nito kasi wala akong dala eh. Eh wala din ako eh! Akala ko ba ako? Oh, relax ka lang. Didiskarte ako.
Yan! Ayop ka!
Hi! Excuse me.
Pinag-order natin dito.
Oh, baka sabihin nyo naman masyado akong presko ha. Meron lang kasi akong gustong tanungin eh. Sino yung mamang yun? Yung nakaputi.
Ah, yun. Yan ang manager dito. Kaya alam pre, malupit yun.
Pero, alam nyo kapatid, hindi sa pagyayabang ha. Pag ako nakatapat niyan, mawawala lupit niya.
Oh?
Hmm.
Anong ibig mong sabihin?
Halimbawa, kaya ko yung bugahan ng bil sa mukha nang hindi magagalit sa akin.
Diyan tayo magkakasubukan, pare. Tingin ko hindi mo kayang gawin yun.
<laughs> Kaya ko.
Oh, sige nga, gawin mo nga.
Sorry ah. Hindi ko ginagawa yan kapag wala.
Sigurado ka ba talaga, pare, na bubuga mo ng beer sa mukha?
Mumumugin ko pa bago ibuga.
Diyos mil.
Dadagdagan mo pa ng diyes mil para twenty mil, sakto. Basta pare, pag yun nagalit, talo ka.
Kapag natuwa,
Talo kami.
panalo ko. <laughs> Call!
twenty mil.
Okay.
Sino ba gusto mo doon sa dalawang yun?
Gusto ko nakamaskara, ang ganda ng katawan mo.
Sir?
Oo, sige.
Mm.
Sir?
Baka...
Bakit? May problema ba sa table nyo?
Ah, wala ho, wala ho. Ah,
Pare, ayos na kayo dyan.
Eh bakit?
gusto ko lang sana kayong batiin sa show nyo. Ang ganda eh.
Naku, sample lang yan. Antayan mo pinali. Puro magaganda yan.
Kaya ako kasi nabanggit eh. Nagsishow din ako.
Naguhubad ka rin?
Ah, hindi ho, hindi ho. Konting talent lang ho. Konting talent.
Talent?
Konting Pinakamaganda ho sana kung meron kayong bote na walang laman.
Anong talent?
Doon, nag-C R.
Bote.
Oo.
Pare, bote.
Pare, bote daw.
Yung walang laman. Yung baso. O yan.
Yan! Okay yan, okay. Tsaka basong may laman.
Baso na may laman.
Oo.
Pare, baso na may laman.
Baso.
O yan.
Yun.
Anong gagawin mo dyan?
Ngayon, no, iinumin ko tong beer.
Oh.
Isushoot ko dyan ng walang patak.
I...
Nang walang sayad.
I... Iinumin mo, tapos isushoot mo rito. Bubuga mong pashoot dito na walang tatapon.
Oo.
Ganon.
Oo.
Okay, subukan natin. Sige, sige, sige.
Ah, hindi. Ayoko.
Bakit? Bakit?
Hindi ako pumapayag kapag wala
Pus... Call! Limang libo.
lima libo. O, sige ho. Pwede, tatlong try.
Tatlong try.
Oho.
Sure! Limang libo, ha?
Pwede. Okay, lima libo.
Okay. Dito sushoot, ha?
Oo, walang sayad yan.
Walang tatapon, ha?
Wala ho.
Okay. Sige, umpisa mo na.
Game na.
Game!
Okay. Masyado malapit to eh.
Bakit? Ha?
Atras ako.
Ha?
Atras ako.
Lalayo ka pa? Eh pare, lumayo pa! Tayo ito eh. O sige,
Dito!
Papalaguin ko pa yung pera ko.
umpisa mo na!
Okay na ho dito ah.
Sigurado na!
Okay na. Panoorin niyo.
Oo, sige.
O sige, umpisa mo na!
Pag yan nagalit, talo ka.
Uy! Dito tumama!
Ba't tumatawa yun?
<laughs> Ba't tumawa yun? Akalain mo dito tumama! O sige, isa pa! Sige! Nakakaisa ka na, ha?
O, pangalawa ko na ho to.
O sige! Ah, pare! Ah! <laughs> Dito susot! Sa mukha ko napunta! Ah! <laughs> Pare! Pangatlo! Lumapit-lapit ka naman!
Lalapit ako. O, sige.
Baka sabihin mo, inaara kita eh. Ayan ha! Yan, malapit na ha!
Kaya ko.
Shoot mo mismo rito!
Oh, balik mo.
Okay?
Sigurado na.
Tignan nyo.
Five daw!
Oh.
Oh, kayo mga
Sige, pare.
Sigurado na to.
testigo ha! Okay?
Shoot na.
Shoot!
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Pare! Pare! Dito sinushoot! Sa mukha ko na shoot! <laughs> Talo ka!
Wala ito.
Asan yung limang libo?
Wala pala ito eh. Talo ka.
Bata! Huwag mo kong gagantsuin!
Oo.
Kundi bugbog sarado ka sa akin!
Hindi. Lima.
Asan yung limang libong panalo ko?
Oo. Kukunin ko.
Asan?
Kukunin ko lang doon, ha.
Okay, mabuti nagkakaintindihan tayo, bata!
Babalik ako. Sandali, ha.
<laughs> Parang sisot sa mukha ko!
Oo. Tignan mo, pare.
Tawa ng tawa, oh. Tuwan-tuwa. Binugahan ko ng beer sa mukha.
Biruin mo!
Tuwan-tuwa.
Oo nga, nga namin eh.
Ayun, tawa ng tawa, oh. Asa?
Bayad na kayo. Bayad na kayo. Yan, okay na yan.
Sira talaga!
Four? Mm.
Paano nangyari yun?
Ha? Ganito oh.